Sa episode na to ay mangunguha tayo ng kuhol dito sa sapa. Kasi gawa ng bagong spray ang palayan, may mga lason, hindi natin pwedeng kunin, baka mamaya habang kumakain tayo, nabula yung bibig natin. So dito muna tayo sa sapa. Tulad nito, yan. Ayan kabayan, ang ating mga kuhol.
Ginaleg. Yung brief nyo.
Kalaliman.
Doon po. May tangking.
Oh, yeah.
Nabutan kami ng ulan, kabayan. <laughs> Lakas. Basa. <laughs> Kasama ko yung mga batang hamog.
Hindi na ako bata.
Hamog na.
Yata!
<laughs>
So, baka nabawasan.
Padami na to, kabigat. Yung sa timba.
Ako.
Tapos isain natin.
Ilan laga eh. Hindi na yan bago isain.
Aruyo, daw mga mangyan na.
<laughs> Ito mga mangya, pero siya nakahubad din naman.
Aruyo. Parang gani, friend. Ha?
<laughs>
So,
Ikaw, mangyan.
oh, yung damit na yan, oh. Hi.
Nagpulan lang pala kami sa kainit na kami.
Pag sabi, ba't ka ba sa diyan? Umulan? Alangan, di matuyo ka sa may ulan.
Kami dinive namin yung sapa para lang makahuli ng golden ano, kuhol.
Oh. Alangan naman. <laughs>
Dahil kami kalalim.
Ngayon po. Oh, chihuahua.
Kami uwi na.
Ang chihuahua.
Chihuahua.
Tanga, ganyan katapang yan. Ha? Oh. Hi. <laughs>
Chihuahua.
Nakawin na tayo at umuulan. Galing tayo sapa. So ito yung mga nahuli nating kuhol. Gagawin natin, pakukuluan natin siya tapos aalisin yung laman bago gagawa ulit tayo ng panibagong recipe. Lakas po ng bagyo dito kabayan sa gitna ng kabukiran. Nililipad lahat. Ayan, kita nyo. Habang hinihintay natin maluto yung kuhol natin, dito tayo sa labas, pinapakita ko lang sa inyo yung yung ambience ng bagyo.
Ito tayo, naga...
Eh, yung mga kasama ko kabayan. <laughs> Inabutan kami ng malakas na ulan. <laughs>
Dalawa lang naman ito.
Ba't dalawa lang nilagay nyo? Ano ba naman nagakulo? Lakas ng ulan! Lakas ng ulan!
Napasok tayo, di ba?
<laughs> Lakas ng ulan! <laughs> Ayan kabayan, pakita ko lang yung yung kapaligiran namin.
Hindi ako masyado pabasa eh.
Ayan. Oh, lakas po ng ulan.
Ako po sa magsama. Sige lang.
Yan. Okay.
Ayun, taga-sungkit mamaya. Habang kami ay naga...
<laughs> Halo.
Lo. Tikim ka ng kuhol.
First time ko nga, 32 years old na ako, ngayon ko lang malalaman kung paano lutuin.
Sayang putik laglag mo eh.
Pakukuluan lang natin siya kabayan. Hanggang sa maluto. Tapos alisin natin sa shell.
Yan.
<laughs> Lakas ng ulan.
Wala namang ulan na, oh.
Ulan ng ulan.
Patapos na.
Tapos na yan, tama na yun.
Lagi-lagi na, para magpare-parehas na.
Huwag niyo paapawin masyado, ara.
Alas na yan. May na yan, oh.
Hindi pa.
Di pa, wala pa eh.
Hindi pa. Okay.
Dalawang luto talaga to.
Saan pala yun?
Kaya habang binibiyak yung isa doon, lagyan natin ito.
Oo, ah.
Ara.
Ganun naman.
Balik nyo lang sa akin na
Yan kabayan, ang gagawin natin kapag napakuluan na natin siya, tatanggalin natin siya sa shell. Tapos ang matitira lang dito yung ulo niya. Yan. Ulo lang ang tatanggalin natin dito. Ganyan ang itsura niya kabayan, no? Kapag naalis natin siya sa shell, tapos yung ulo lang ang matitira sa kanya.
Matanda na siguro itong gunting ko na tapos kailangan.
Ha? Matanda na to.
Buhay talaga ang kapalit.
Itong orange na to, ito yung kanyang parang ano, itlog. Yung makikita nyo sa mga palayan na nakadikit. Yung mga orange, yan yun. Yan kabayan, ito na yung mga nalinis natin na kuhol. Kung mapapansin nyo yan, yung mga laway-laway pa siya. Para maalis yan, lilinisan natin ng asin, yung masuka. Tuturan lang natin. Tapos lalamasin. Lalamasin lang natin siya hanggang sa mawala yung kanyang lansa. Tsaka yung mga ano niya, yan, yung mga laway-laway. Pansin nyo, nabula.
Sir, hugasan natin siya. Ayan yung mga ano niya, laway-laway niya kabayan, tsaka yung mga lansa. Natanggal ng suka at tsaka asin. Ito nga pala yung mga nalinis natin kabayan. Kung mapapansin nyo, yan. Wala na siyang mga ano, yung mga laway-laway. Wala na rin yung kanyang lansa. So pwede natin siyang lutuin. Dahil gawa ng malakas ang ulan at hangin sa labas, dito muna tayo magluluto sa loob. Simple-simple lang ang recipe natin kabayan. Adobong kuhol.
Hindi na lang. Ay, mga kayo baby ah. Sa'yo nga, pakita lang eh.
Madala na ako yan.
Ayun tayo kabayan. Ito yung mga tunay na luto natin na kuhol. Yan o. Medyo masama lang ang panahon ngayon gawa ng may bagyo. Ito yung terno niya, lato.
Sarap. Sa ibang bukid, hindi pinapansin to.
Biyasa lang mga.
Gawa ng ano, peste sa palayan. Kinakain nila yung puno ng mga palay. Kaya ang ginagawa ng iba, nilalaso nila para mamatay. Kami naman dito sa bukid, niluluto namin, kinakain, ginagawang ulam.
Sarap talaga. Sarap pa rin ang kuhol mo eh.
Ay, masarap nga to.
Mga first time kumain ng kuhol. <laughs>
Ah.
Mga first time kumain ng kuhol.
Oh, masarap nga. Ah. <laughs> Grabe. May latok pa. Sarap.
Gulat na gulat sila kanina eh. Kung nakain daw ba ang kuhol? Akala nila nakakalason. Pampagana. Kain kayo? Kain kayo.
Sarap yan.
Ay, mga kasama natin kanina.
Masarap nga yan.
Nanguha.
Ang problema maanghang.
Kain kayo, ubusin mo yung kanin. Maraming kanin na.
Kain, kain. Ubusin ang kanin.
Maraming kanin na yan.
Ano sa? Anghang? Daw karne daw. <laughs>
Sarap na sarap sila Dren, oh.
Oh, ubos yung ulam.
Sarap,
Yung kanin.
First time makakain ng kuhol.
Tanga, libre ito.
Kamay.
<laughs> Ang dami nyo lang sa palayan.
Ha?
Kunin nyo.
Nang?
Ta?
Huwag yung mga bagong spray.
Oh, ta? Sandok pa daw, sandok pa daw pa.
Sina.
Para mga bata. Kasarap pala ta. Manghang daw.
<laughs> Kain, kain.
Nanay mo, bigyan mo. Malay ko matikman niya, baka sabihin, wag na spray yung kuhol, hayaan lang magdami dyan.
Masarap na kain mga bata.
Ayan, may pa-take out. <laughs>
Masarap, par. Sabi sa'yo eh.
Yung mga bata nga, oh, pinapak nila ng pinapak. Ano?
Ayan.
Dapat pala pinuno natin sa ako eh.
Nakakadala na ano, Bal. Masarap, Bal, no?
Sunod, punin natin ng sako.
Ay, kaya.
Masarap daw eh.
Bango, oh, uwi mo na sa inyo.
Tama eh.
Pag ayaw ni Lolo Sayang.
Kayong dalawa sikat na kayo sa TV.
Ah, putik na yan.
Yeah.
Butyo ka.
Sarap na kain ni Umpong, oh.
Aha.
Hang.
Kahit manghang lang yan, pero tira-tira siyang pong.
Oo.
No, kain pa pong!
Di ba sabi ni mama mo, Pong?
Ay,
Ayan, kabayan. Katapos na namin kumain. Tumila na rin ang ulan. So, salamat sa panonood at pagbisita sa aking YouTube channel.